Oy, bakit pumipitas kayo? Akin yan ah. Nagpaalam ba kayo?
Huwag ka manghingi sa akin mamaya pag nilaga ko to.
<laughs> Ito tayo sa bukid. Pitas tayo ng gulay. Makikimitas. Nang hindi sa atin. <laughs> Ito. Hi, Kalayas. Ito sa bukid. Mamitas tayo ng gulay. Pitas tayo ng gulay. Oy, bakit pumipitas kayo? Akin yan ah. Nagpaalam ba kayo?
Huwag ka manghingi sa akin mamaya pag nilaga ko to.
<laughs>
Alam mo, akin lang to.
Masarap mamaya yan. May nakikipitas ng tinanim kong gulay. Ganda pala dito.
Nasa yung mga magulang.
Relax, relax lang.
Kanya daw mura. Ayaw niya ng magulang. Ayaw niya ng may buto. Ano kasi ilang gusto ko dito laga?
Kumuha si tatay kanina, ang dami ah. Ay, ang dami pa rin oh.
Ay, Yun, kay tatay yun. Ito lang sa akin laga sa akin. Oh, meron ka. Hinati niya yun.
Ito yung may-ari.
Hmm, hindi ako may-ari. Tenant lang ako. Babayad lang ako ng buwis.
Ang dami pa rin bunga no, kahit napitasan na, may mga maliliit pa rin.
Oo. Adyo, ah.
Sitaw. Ito ang kagandahan pag sa bukid ka nakatira.
Ay, we. Talaga. Ta ito pa masarap yan eh, talbos.
Ay, sitaw. Pwedeng sahog ay sardinas. O kaya ay adobo. Adobong sitaw. Tapos, pwede namang binagoongan. Or ginisa. Tapos ito namang palay, dapa. Kamote! May laman na to? Mga next month siguro. Ang tawag sa kamote na to, Imelda. Di ba? Ito ay sitaw nila. Oh. Parang sampayan. Every two days, nagpipitas sila dito. Eh. Dami pa rin bunga. Ito naman yung kamoting kahoy or kasaba. Yung dahon, ginagawa nilang ano, parang laing. Mga taga Bicol. Alam yan.
Ito na harvest na. Ito talaga pag uh, may ano, may tubig. Ayan o. Lakas ang tubig. Nga, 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 nga. Uh. Ako. Aray, sakit. Tusok ng kamatsili. Ito, nire-ready ng taniman ulit. Pagka-harvest, tataniman ulit. Ha? Ay, grabing kalabasa. Sayang yung palay. Dapa. Kawawa naman ang magsasaka ngayon. Ganda pa naman sana, kaso ang problema, dapa na. Ay, aka.